Kung pagmamasdan mo ang universe, ang mga tao ay halos walang makagawa. Napakarami ang maaaring mangyari sa isang iglap na wala tayong kapangyarihan na pigilan. Ang isang solar storm ay maaaring burahin ang lahat ng ating electronics, o isang asteroid ang maaaring biglaan dumating at lipulin tayo gaya ng mga dinosaur. Hindi mapipigilan ng tao ang anumang natural na kalamidad, anuman ang laki. Ngunit nakakatakot isipin kung gaano karaming natural na kalamidad ang maaaring mangyari sa malapit na hinaharap na makakaapekto sa mga bansa sa hindi mailarawang paraan. Ang tanging magagawa natin ay tingnan ang pinsala at umasa sa pinakamabuti. Narito ang limang natural na kalamidad na hindi kayang pigilan ng tao. Kahit sabihin pa na overdue na ang Yellowstone para sumabog, ang mga bulkan ay hindi sumasabog sa predictable na paraan. Maari itong sumabog sa susunod na taon o sa susunod na libong taon. Kung ito ay sumabog ng malawakan, tatakpan nito ang Montana, Wyoming, Colorado at Idaho ng tatlong talampakan ng abo na hahaluan ng salamin at basag na bato na tatakip sa Midwest at sisira sa produksyon ng pagkain. Papasira rin nito ang karamihan sa mga halaman at hayop, magdudulot ng short circuit sa electrical equipment at magpapaguho ng mga bubong. Maraming estado ang makakaranas ng matinding pinsala sa mga gusali at kaunting kuryente at mararamdaman ang epekto sa buong bansa. Posible ring lumamig ang mundo dahil sa sulfur aerosols na nagre-reflect ng sikat ng araw. Hindi man ito ang pinakamasamang senaryo, ang epekto sa paligid ay magiging napakalaki anuman ang mangyari. Kung nakatira ka sa West Coast ng Estados Unidos, malamang na naririnig mo ang pariralang The Big One. Tumutukoy ito sa araw na tiyak na mararanasan ng San Andreas Fault ng isang lindol. Ang sapat na lakas ng pagyanig ay sapat na upang sirain ang malaking bahagi ng California, Oregon at Washington. Ang kailangan lamang para dumating ang The Big One ay isang seven point eight magnitude na lindol na tumama sa San Andreas Fault. Sa totoo lang, usapin lang ito ng panahon bago ito mangyari. Walang magagawa ang tao para pigilan ang plate tectonics, at ang mga malalaking lindol ay madalas mangyari sa Southern San Andreas Fault Line minsan kada forty-five hanggang two hundred thirty years. one hundred sixty-one years na ang nakalipas mula nang mangyari ang huling malaking lindol. Ang seven point eight magnitude na lindol ay maaaring tumagal lamang ng isang minuto, ngunit sisirain nito ang rehiyon. Tinatantya na one thousand eight hundred katao ang agad na mamamatay. one thousand six hundred na sunog ang magsisimula. Maraming tao ang maiipit sa mga gusaling gumuho at mahigit two hundred seventy thousand katao ang mawawalan ng tirahan. Ang pinakamahusay na payo ay mag-drop, cover at magtago sa ilalim ng desk o mesa.
Ang mga bagyo ay niraranggo sa Saffir-Simpson scale mula Category one hanggang five, kung saan ang five ang pinakamatindi. Bihira na ang Category five, na seven percent lang ng bagyo ang umaabot sa ganitong lakas, ngunit nagaganap pa rin ito. Noong twenty nineteen, nagkaroon ng bugso ng hangin na umabot sa two hundred twenty milya kada oras ang bagyong Dorian na pinaniniwalaan ng maraming siyentista na dapat sanang Category six kung mayroon lang nito sa scale. Naniniwala ang ilang siyentista na panahon na para palitan ng scale dahil lalong lumalakas ang mga bagyo. Ang kombinasyon ng mas maraming tubig sa atmosfera ng Earth na may mas maiinit na tubig sa karagatan ay lumilikha ng perpektong kondisyon para mabuo ang napakalaking bagyo na ito. Habang ang Category six na bagyo ay lumitaw sa buong mundo, wala pa ring nakakarating sa Estados Unidos, ngunit malamang na usapin lang ito ng panahon. Ang Category five na bagyo ay kaya nang sirain ng mga telephone pole, bahay, gusali at iba pa. Isa ito sa pinakamapaminsalang puwersa ng kalikasan na mararanasan ng tao. At ang Category six ay magiging mas malakas pa. Mawawalan ng buhay at masisira ang mga tahanan. Hindi isinasaalang-alang ng Saffir-Simpson scale ang storm surge o dami ng ulan, ngunit walang sino man ang dapat makaranas ng galit ng bagyo na ang hangin ay lumampas sa dalawang daan milya kada oras. Araw-araw tinatamaan ng planeta ng halos seventeen meteor. Ang mga batong ito ay kadalasan nasusunog sa atmosfera. Kapag nakarating ang mga ito sa ibabaw, kadalasan ay sapat na ang liit ng mga ito upang hindi magdulot ng anumang pinsala. Dagdag pa rito, dahil karamihan sa ibabaw ng planeta ay natatakpan ng karagatan, ang karamihan ay lumalapag doon ng walang anumang tunay na epekto. Gayunpaman, posible pa rin ang pagtama ng isang meteor na may malaking sukat sa ibabaw ng Earth at sisirain nito ang anumang pinatamaan nito. Halimbawa, ang isang meteor na kasing laki ng maliit na bahay ay maglalabas ng humigit kumulang twenty kilotons ng enerhiya. Katumbas ito ng bomba na ibinagsak sa Hiroshima. Papaplatagin nito ang mga gusali sa loob ng kalahating milya. Ito ay halos sisira sa anumang lungsod na pinatamaan nito. Ngunit paano kung ang isang meteor na halos isang milya ang lapad ay tumama sa Earth? Sa puntong iyon, maglalabas ito ng humigit kumulang isang milyong megatons ng enerhiya na one hundred million beses na mas malaki kaysa sa bomba sa Hiroshima. Ang lahat sa loob ng one hundred milya mula sa ground zero ay lubusang masisira at sa puntong ito, magkakaroon tayo ng senaryo na halos katumbas ng sanhi ng pagkalipol ng mga dinosaur. Kung tumama ang meteor sa lupa, magpapakawala ito ng sapat na debris upang harangan ang araw na magdudulot ng pagkamatay ng karamihan sa mga nabubuhay na nilalang sa planeta. Sa kabutihang palad, ang mga organisasyon ay nagsisikap na bumuo ng mga pamamaraan upang sana ay maprotektahan ang planeta kung sakaling may ganitong meteor na dumaraan.
Theoretically, ang isang meteor ay maaaring mailihis ng spacecraft o masira ng sandatang nuklear. Ngunit dahil ang mga pamamaraang ito ay hindi pa nasusubukan, lahat ito ay hypothetical. At sa ngayon, halos wala pa rin tayong magawa laban sa mga banta mula sa kalawakan. Marami ng beses sumabog ang Mount Fuji sa Japan, humigit kumulang one hundred eighty beses sa nakalipas na five thousand six hundred years. Karamihan ay maliit lang. Ang huling malaking pagsabog ay nangyari noong seventeen oh seven, na lumikha ng mahigit twenty-eight point two billion cubic feet ng abo na umabot hanggang sixty-two miles ang layo at nanatili sa hangin sa loob ng dalawang linggo. Ngayon, ang lugar sa paligid ng Mount Fuji ay mas matao. Noong twenty twenty, naglabas ang gobyerno ng Japan ng simulasyon kung ano ang mangyayari kung sumabog ang Mount Fuji ngayon. Tinantiya na humigit kumulang seventeen point three billion cubic feet ng abo ang kakalat sa Tokyo at mga karatig lungsod, bumabagsak sa loob lamang ng tatlong oras at kailangang isara ang Tokyo sa loob ng isang araw. Ang mga kalsada ay haharangan at ang mga eroplano ay hindi makakalapag. Magdudulot din ng debris ng pagkawala ng kuryente at pagkaantala sa mobile phone towers, kaya't mahihirapan ng mga mamamayan na malaman ang susunod na hakbang. Ang naipong abo ay magdulot din ng panganib sa mga nakatira sa mga kahoy na bahay na popular sa rehiyon. Malamang na ang pagsabog ng bulkan ay magdulot ng iba pang secondary disasters tulad ng pagbara ng abo sa mga natural na dams sa Sakawa River na magdudulot ng pagbaha. Ang layunin ng mga simulasyong ito ay tulungan ang mga lokal na pamahalaan na maghanda hangga't maaari upang mabawasan ang pinsala kapag sumabog ang bulkan. Walang paraan upang pigilan ito, ngunit maaaring kumilos sa mga komunidad upang mabawasan ang antas ng banta. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, siguraduhin i-click ang link sa screen para tignan ng isa pa. Gaya ng dati, salamat sa panonood at magkikita tayo sa susunod.